Jay Costura, nakikitang magkakabalikan nga si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla.
Okay, so magandang balita, guys. Ang pinakita ng baraha ay maaaring magkabalikan. Magkakabalikan po ang dalawa. Ayan, magkakabalikan po talaga ang dalawa, no, sa pinapakita ng baraha. So, na-pressure ang bawat isa. And dito sa pinapakita is maaring magkakaayos. Yan, yung dalawang parties or relationship is here. Magandang balita ito at sila po talaga ay magkakaroon ng magandang pamilya. Yan.
Good news nga para sa mga kathniel fans. Ang prediksyon ng tarot reader at binansagang Nostradamus sa social media na si Jay Costura. Sa kanyang vlog na in-upload ngayong Miyerkules, December 6, pinabigyan ni Jay Costura ang hiling ng mga netizens na hulaan nga ang dahilan ng hiwalayan ng kathniel. Sa unang set nga ng mga baraha o card na binasa nga ni Jay Costura, nabasa niyang may jealousy o pagsiselos nga sa nangyaring hiwalayan nga ng kathniel. Narito nga ang naging pahayag ni Jay Costura. Aniya, so ang unang-una is jealousy o pagsiselos regarding the relationship. Sunod pa nga dito, nakita umano ni Jay Costura sa baraha na may pagmamakaawa at pagkulong na nangyari sa relasyon nga ng kathniel. Pahayag pa niya, pero kung mapapansin nyo dito, meron ding pagmamakaawa o pagkulong. Konklusyon nga man nga ni Jay Costura, isa sa kathniel ang nagsawa o nasakal na dahil umano sa paghigpit ng isa sa kanila na siyang naging dahilan ng kanilang hiwalayan. Dagdag pa nga ni Jay Costura. Aniya, so isa sa mga reason kung bakit umabot sila sa ganitong relasyon is na fed up. Merong paghihigpit. Ito ay umabot sa parang nasakal ang isa sa kanila. Paglilinaw pa nga ni Jay na normal umano sa relasyon ang magkaroon ng pagsiselos. Pero sa nakikita niya umano na personality ni Daniel Padilla, tinatawag daw itong overprotection. Samantala, nakita rin ni Jay sa kanya mga baraha na ma-involve nga na ibang tao sa hiwalayan nga ng kathniel. Paglilinaw pa nga ni Jay, posible umanong na-attract si Daniel Padilla sa ibang babae na siyang naging dahilan ng kanilang hiwalayan. Narito pa nga ang kanyang pahayag. Aniya, Yes, meron talagang pinakita dito na may involvement na nagkagusto sa iba or let us say, na-attract sa iba. So ang unang-unang nawala dito ay yung trust. Nagkaroon na pala sila ng parang hindi pagkakaunawaan. Because of this one, maaring may nahuling mga text messages. Kasi ang malinaw, kasi dito na ipinapakita is like attraction of the others. So I can say since na meron lalaki dito, I can say talaga na may pinagselosan si Kath. Gayunpaman, sa kabila nga nito, nakikita umano ni Jay Costura na may suyuan na mangyayari nga sa KathNiel. Posible pa umanong magkabalikan nga si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Narito pa nga ang kanyang pahayag. Dito nakikita ko naman na may pagsuyo talaga magaganap sa relasyon nila. And makikita nyo dito ay King card. So I can say na si Daniel ito. At saka nakuha kasi ang Cups card. So ang taas ng chances na maayos pa ang kanilang relasyon. Giit pa nga ni Jay Costura na magkakabalikan pa talaga ang dalawa. Kung matatandaan, isinapubliko nga ng KathNiel ang kanilang hiwalayan noong November 30. Usap-usapan pa nga dito na may sangkot umanong third party sa hiwalayan nga ng dalawa.